Hello guys, welcome back to my channel. So guys, ito na yung ginagawa nating Nissan Sentra na matagal na nakatambay sa ating shop. Yan yung loob niya guys. So ito guys, ang problema nito guys, sabi nung may-ari, nung nakausap namin, so tumatakbo siya, bigla na lang huminto. Namatay ang makina. Tapos nung pinaandar na uli, so redondo na lang. So ibig sabihin yung redondo, GGG yung ganon. Puro ganon na lang yung nangyayari. So yun guys, pinacheck nila sa isang shop, yun nga, nahatulan ng ECU. So aminado naman tayo na nasunog yung ECU, nadamay na. So yun, tumagal lang tumagal dahil pinadiagnose natin guys. Hindi lang naman tayo nagdiagnose. So maraming mekaniko tayong sinubukan na mga electrician, mekaniko. Ayun, ang karamihan guys, tinanggal namin yung cam sensor at saka crank, tinanggal. Tapos pinacheck namin sa talagang expert. So gumagana daw, kaya hindi kami nagdesisyon na palitan agad. So yun, inayos namin yung mga wiring. So ipapakita ko sa inyo mga wiring ng mga natanggal, mga nakatiwangwang. So bago namin nabuo to, pakita ko lang guys. Ayan guys, oh. Yan. So binaklas ko pa guys yung mga dashboard niyan. Yan. Tinanggal ko pa ang buong radyo kasi nandiyan dyan yung wiring. Ayan, sa ilalim oh. Kung makikita nyo sa may evaporator, may wiring pa yan dyan. Kaya nanigurado tayo. Ito pa guys, yan. Yung kanyang panel board. Yan, sa speedometer, yan, kinalas ko pa yan. Kasi may mga wiring pa yan sa loob. So, tinister natin, okay naman, wala namang problema. Kaya, ayun, ibabalik na natin siya ngayon. So, ito guys, ito yung fuse. Ayan, kinalas namin to guys kasi, ayun, may nakapagsabi na ito daw, pagka napasukan ng, nabaha yung isang sasakyan at napasukan to ng dumi o mga langgam, kahit anong hayop kasi, ano yan guys, eh, bakante yan sa loob. So may tendency na yung mga fuse o hindi gagana o mga relay. Kaya nilinis din namin to. So malinis na siya. Yan, mga relay. Mga wiring guys, ito. Yan. Natester na yan. Okay naman. Sa ilalim ng manibela. Yan. Bubo yung wiring niya guys. Oh. Ayan, okay naman yan siya. Walang problema. Ayan. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung naging problema sa kanya talaga. Kasi sabi nga ng ibang mga mekaniko, buo yung cam sensor at saka crank. So, ayun, parang hindi pa rin ako naniwala kasi wala. Tatlo nga sila guys eh, nag-scan na. Tatlo na ang pina-scan ko dito, scanner.
Ito ipapakita ko sa inyo kasi yung mga nag-scan guys, hindi nila mabasa ng scanner nila yung code kung ano yung sira nitong sasakyan talaga. Papakita ko lang sa inyo guys yung makina. Siya nga pala guys, ito sa ilalim ng gulong, may wiring pa kasi ito dito, papuntang fuse, yung pinakita ko dun sa ilalim ng manibila, yan oh. Binaklas pa namin to, yan oh. Ayan, ito nabalot na ito ni Buddy, kaya ibabalik na namin. Ayan. Baklas-baklas yan guys oh. Oh. Ayan oh, sa may gulong. Ayan. Yan. Ito guys, sa makina. Ito sa tabi ng battery guys, ito binaklas din namin, na inayos namin. Kasi akala namin dito na yung mga putol, yun oh. Yun. Kasi guys, ang naging nangyari nga dito, tatlo na yung pina-scan natin. So pang-apat yung scanner natin na generic, wala rin mabasa eh. Yan. Pero yung mga nag-scan dito guys, talagang saludo ako sa kanila kasi magagaling.
Sir, wait lang ha, itatawag ko lang.
Yan.
Tawag ko lang saglit.
Ito guys yung makina niyan.
O, patay mo muna. Para hindi sayang sa gas.
So yung guys, nagdesisyon na ako na palitan na yung kahit na walang mabasa sa scanner.
May mga
So nagdesisyon na ako guys na palitan yung cam sensor at saka crank sensor. So ito ipapakita ko sa inyo naging dahilan. Ito yung crank sensor. So parehas lang sila nung cam sensor. Ito guys, maniwala kayo sa hindi, pinatesting ko na to, pinatester ko na to sa mga magagaling eh. So gumagana daw ito siya. Sabi nung mga nagtest. Ayan. Pero guys, ito nga ang ano, naging problema sa kanya. Ito. Kahit na hindi nababasa sa scanner, ito guys ang naging problema. Kaya ngayon guys, umaandar na ito. Nakuha na rin namin. Ito na yung bago guys, nilagay ko na. Yan. Cam sensor. Yan yan. Yung crankshaft sensor guys, nasa ilalim. Yun. Bali dalawa na siyang binili ko. Ayan, nasa ilalim guys. Ayun. Ayan yan. So, hindi na tayo ilalim sa ilalim guys kasi nakababa na itong sasakyan. So, yun lang naging problema nito guys. Yung ECU guys, aminado naman tayo na na-damage. Kaya binilhan natin ng surplus ito. Tapos, syempre, eh, kailangan kasi pa-program. Mailipat yung program ng luma dito sa surplus. Kaya ang ginawa natin ganun. Pinaprogram natin kasi hindi na marirepair pa yun. Kasi sobrang sunog na yung isang parts. Yung papunta ng yung sa injector daw, yung nag-aano doon sa injector dito sa ECU o kaya doon sa Cam sensor at saka crank sensor, yun na nasunog dito. Kaya bumili na tayo ng surplus guys. Yan, pinaprogram na lang natin. So sa madaling salita guys, ito ang dahilan nung pagtirik-tirik nito nung una. Kaya nadamay na lang yung ECU niya. Yan. Yung ECU niya okay na, napaprogram na, nabila na ng surplus. So ito na yung pinaka-last na ginawa namin. So nagpasya na ako, napalitan to para matapos na. Yan. Ilang buwan na ito guys sa amin. Yan, mamaya guys, papakita ko sa inyo na umaandar na siya. So ayun, iayos muna natin yung mga wiring na nakatiwangwang guys. Yan, ipulido muna natin yung mga nakatiwangwang dyan. Sige guys, ayusin muna natin. Tapos mamaya, papaandarin natin, papakita natin na umaandar na itong makinang to. Okay.
3 days later.
Grabe guys. Hindi tayo makapaniwala sa nangyari na to. Yan, ito yung Nissan Sentra na ginagawa natin. So alam niyo ba guys kung gaano nakatagal to nakatambay. So halos tubuan na siya ng damo dito sa ating shop. 5 years, ay no sorry, mag 1 year. Ayan yung mga binaklas na. Ayan mga wiring niya. Ayan guys, wala nang check engine. So hindi kayo makapaniwala na andar yan guys. I-rev ko ah. Tingnan mo yung RPM.
Yan, di ba? So kahit ako kami gumawa, so hindi kami makapaniwala dahil syempre tatlong nag-scan na nito, so walang mabasa yung scanner nila kasi may putol na wire daw. So hindi pa rin ako naniwala na may putol. So tinry ko lang ng tinry. Ito resulta niya guys. Ganda, di ba? Oh. So ibabalik na lang natin to. Yan. Kadaming mga nabaklas. So yan guys. Thank you. Hello guys. Eto, nakikita nyo. Ito yung na-upload ko nung 2023. So anong buwan yun? November, October pa siguro, November. So ito yung nakatambay halos isang taon na guys. Hindi tayo makapaniwala. Oh. Oh, di ba? Nalipat na siya ng garahe, ng parking. Kasi yun, natsambahan siguro guys. So tsamba lang tayo kasi hindi naman tayo yung mekaniko na talagang eksperto tulad ng iba. Oh. Ay, pinakita ko sa inyo kanina guys yung RPM, di ba? Umaandar na. Successful. Isang taon, halos isang taon guys. So nawala na kami ng tiwala. Sabi kasi syempre may inano kaming gagawa. So antay lang tayo ng antay. So siguro walang time, walang oras kaya hindi napuntahan. Ayun guys, hindi kami nagpaano, talagang try, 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 try lang. Naging successful. Diba? Oh. Okay. Thank you, panalo.